Dalawang teams po mula sa upcoming G M A Primetime Series na mga Batang Riles ang susubukang humula ng kumukuti-kuti top answers ngayong hapon. That's, let's meet the first team, ang Team Paul. Pinangungunahan, napakahusay na aktor, hindi lang sa komedya, kundi pati na rin sa drama. We're so happy to welcome Mister Roderick. Kuya Dick Paulate.
Dong, thank you. The honor is mine.
Grabe, Kuya Dick.
Isa ring best actor, best host pa.
Ay, naku po. <laughs> Ay, naku po.
Hindi ba? Nice to be here.
We love you, we love you being here, Kuya Dick.
Thank you. Thank you.
At eto na, Kuya Dick, makakasama niyo pa ang Team Paul.
Yes.
Sino-sino po ba sila?
Yes. Ako si Paul. May anak ako dito, dalawa.
Yan.
Sila ay medyo binubuli-buli sila eh. Sa, hindi ako papayag. Pero maganda dito sa dalawang anak ko, lumalaban. Siyempre ang kasama ko, naku Dong, sino naman naman hindi makakakilala? Diba, nire-respeto nating actress at talaga namang masasabi nating multi-awarded also. At ginagalang natin, I think four years old or five years old, pa lang ako, kasama ko na siya.
Of course.
Diba?
Wow.
Please welcome Miss Eva Darren.
Miss Eva Darren! Welcome back, ma'am.
Ah, ang papel ko naman dito sa mga Batang Riles ay ako si Imahana, ang parang nanay-nanayan nila lahat.
Ima.
Yon. Alright. Oh, exciting.
Dong, kanina nabanggit ko, may nambubuli sa dalawa kong anak.
Nandito ba siya?
Andito, si Migs Villasis, ayan siya.
Ayan na nga ba?
And, nako, sino hindi nakakilala? Oh, tama, pogi na, ang galing pa sa martial arts, hindi ba?
Of course.
Yan ang masasabi natin isa sa pinakamagaling na action star natin. Walang iba kundi si Ronnie Ricketts.
Sir, Sir Ronnie, welcome back. At syempre, nandito rin ang kanyang inspirasyon, si Miss Mariz Ricketts.
Ay, siya, hindi mawawala yan.
Yan, nanonood po.
Si Maris.
Ayan. Marami nang excited po sa inyong palabas. Diba?
Eh, salamat.
Very, very interesting. Title pa lang, alam niyo na ay interesting. Pero marami nag-aabang.
Mga Batang Riles.
Ano ba mga magiging paandar ni Kuya Dick dito sa programang ito?
Alam mo, ang daming twist mangyayari dito eh. Basta sa simula, eh, nakiusap muna ako dito kay Ima na makitira kasi may sumunog ng bahay namin dyan eh. Tapos na magiging kaibigan ko naman si Yani, ang tawag ko. Si Bayani. Bayani si Ronnie Ricketts eh.
Ay.
Yeah.
And Sir Ronnie, siyempre, mga things that you look forward to, yung mga action scenes with you.
Yeah, yes.
And uh, paano po ba? Pati ba yung mga ibang action scenes, eh, nag-ano rin po kayo, tumutulong minsan sa mga ideas?
Uh, yeah, yun ang binabahagi natin yung kaalaman natin eh. So yung martial arts is a big thing for me. So sharing it nga- ngayon sa T V, ah. First time kong gagawa ng T V series sa buong buhay ko.
Oh, wow!
First time.
Wow!
So nagpapasalamat ako sa break na to kasi I've been receiving a lot of offers but finally, I think this is the right one. Feels good, feels great to be with the cast here. Ang sarap ng pakiramdam. And sharing your talent, which is martial arts.
Nako. Napakaswerte ng mga natuturuan po ninyo, Sir Ronnie, sa set.
Oh, yeah.
Lalo na siguro yung mga batang riles,
Swerte ng mga bagets.
Yun ang tinuturuan natin.
yung mga bagets.
Yun ang tinuturuan natin, yung mga bata.
Grabe, hanep. Mabuhay po kayo.
Abangan nyo, ha? Magagaling sila.
Mabuhay po kayo. At syempre, bago yan, good luck muna, Team Paul, sa, sa game na ito <laughs> kasi ito mga kalaban nyo, kasama nyo sa shooting, sa taping, pero ngayon medyo galit-galit muna.
Yun. Yun nga eh. Matitibay din yan eh.
Sila po ay ang Team Lando.
Galit-galit muna tayo. Yeah!
Wow! Ang kanilang leader po ay isang veteran actor and also a visual artist. Please welcome back Leandro Baldemor. Kuya Leandro, eto na po.
Yes!
So si Lando ay ang iyong character name. Ano po ang character ni Lando dito sa mga Batang Riles?
Um, sanggano ko dito, tsaka uh, lasinggero.
Yo.
Ako siga ng Riles dito.
Wow.
Tapos meron akong isang anak dun sa Batang Riles.
Sino-sino ba ang bubuo ng Team Lando ngayon sa Family Feud?
Ah, ito na. Ito na. Ang unang-una kong ipapakilala, Diyos ng nineties na hanggang ngayon, hot mama naman. Lara Morena.
Welcome back, Lara Morena.
Yeah. At ito namang isa, siyempre, ang uh, sanggano ng Riles. Siya ang nagsisimula ng gulo sa Riles, pero sa totoong buhay, siya ay uh, maginoo. Uh, Sef Harillo,
What's up, Seb?
ang dugong immortal, ang batang matanda. Action star po natin, Jeric Raval.
Yep. Pag sinabing Jeric Raval, hindi po pwedeng mawala rin po ang action. Mayroon po ba tayo ma-expect ng mga ganito eksena?
Ah, meron po, abangan po ninyo yung ah, magiging fight scene namin ni Rani.
Looking forward tayo dyan. Good luck sa inyo and good luck, Team Paul. Simulan na po natin ang tagisan ng galing. Let's welcome Kuya Dick and Leandro to play round one. Let's go. <laughs> Good luck. Nag-survey kami ng isandaang Pinoy. And the top six, ha? Top six hinahanap natin are on the board. Kung magre-retire si Santa Claus, anong meron siya na posibleng ipamana niya sa ipapalit sa kanya? Go! Kuya Dick.
Yung costume niya.
Yung costume niyang pula. <laughs> Nandiyan ba yan, survey? Yep. Pero meron pang mas mataas. Ano kaya yun, Kuya Leandro? Kung magre-retire si Santa Claus, anong meron siya na posibleng ipamana niya sa papalit sa kanya?
Yung mga reindeer.
Yung reindeer. Survey says, top answer. Kuya Leandro, pass or play?
Play!
Alright, Kuya Dick, balik muna tayo. Let's go play round one. Team Lando, Miss Lara. Kung magre-retire po si Santa Claus, ano meron siya na posibleng ipamana niya sa ipapalit sa kanya?
North Pole.
Yun ba, yung kanyang kaharian sa North Pole?
Yes!
Teritoryo.
Binibigay na niya.
Teritoryo ni Santa Claus sa North Pole. Survey says, Labrador Paul Seb. Again, well, Santa Claus wala na, magre-retire na.
Magre-retire na.
Ano kayang meron siya na posibleng ipamana niya sa papalit sa kanya?
Yung kanyang sleigh.
The sleigh. Kung nandyan yung reindeer, maaring nandyan ang sleigh. Oh yeah, why not? Kuya Jeric, eto, magre-retiro na daw siya. Ano kayang meron siya na pwede niya ipamana sa papalit sa kanya?
Yung mga gift niya?
Yung mga regalo. Survey says, you got it. Leandro, ano pa kaya?
Siyempre, hindi niya alam kung saan pupunta Santa Claus, di ba? So dapat may listahan. Yung listahan na ipamama.
Oh, who's checking it? If who's naughty and who's nice? Nandyan ba ang listahan ni Santa Claus? Wala. Team Paul, pwede na po kayo mag-usap-usap. Miss Lara, ano pa kaya?
Yung puso niya, yung ginutuang puso niya.
Wow naman.
Yes.
Survey says, wala. Sir Ronnie, ano kaya to? Magre-retire na po si Santa Claus. Ngayon, eh, ano meron siya na posibleng ipamana?
Ito, malaki matutulong nito eh. Kasi minsan yung mga mata natin malabo, yung, yung eyeglasses.
Yung eyeglasses ni Santa Claus, no? Meron talaga eyeglasses si Santa Claus. Migs, ano kaya?
Yung little helpers niya.
Mga elves. Oh. Tita Eva, kung magre-retire po si Santa Claus, ano kaya pwede niyang uh, ipamana sa papalit sa kanya?
Yeah, yeah, pwede.
Bonnet.
Ayun, yung bonnet. Bonnet, ha? Yung, yung hat. Ho, ho, ho! Kuya Dick, magre-retire si Santa Claus. Anong meron siya na posibleng ipamana doon sa papalit sa kanya?
Ah, uh, yung uh, salamin, salamin, salamin.
Salamin! Okay! Pinili po nila yung salamin. Nandyan ba ang salamin for this round? Malalaman natin. Survey says, wala! Round one obviously goes to Team Lando. sixty-nine points. Meron na kayo. Pero siyempre, Team Paul, relax. It's just the first round. At dahil dyan, may dalawa pang di nakukuha. Audience, gusto nyo bang kayong sumagot? Dahil may five thousand pesos ang makakakuha ang tama nito. Ayun po, yung naka, naka-brown. Uh, brown ba yan? Brown? Yes, yes, yes. Please come here. Come over, please. Hello. Dito po tayo.
Hello.
Anong pangalan nyo?
Rhea po.
Rhea. Tiga saan po kayo, Rhea?
Um, taga Santa Rosa, Laguna.
Santa Rosa, hello po. Batiin po natin yung mga kasama niyo sa Santa Rosa.
Hello po sa mga taga Santa Rosa, kamusta?
Hello. Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Usapang Santa Claus muna tayo. Anong meron sa kanya na pwede niyang ipamana doon sa papalit sa kanya?
Part of it eh.
Santa Hat.
Santa Hat. Ayun, boot. For five thousand pesos, nandyan ba ang Santa Hat? Yes! Congratulations. Merry Christmas. At meron pa pong isa. Number six, please. Santa Bag. Yung lalagyan ng mga regalo.